Magandang gabi sa inyo dyan mga kapichang gala. Sa ngayon ay nandito ako sa may Biglang Awa. Ayun, building ng ano, Balintawak. Ayan. Eto. Nandito ako sa Rivera Street. Ayan. At ayun, may nagpaluto ng isang pizza ron.
Dapat dalawa.
Ayan. Ayan.
Masarap na, nakakautang pa! Saan ka ba eh?
Hey! Pizzang Gala, tol!
Pizzang Gala, kahit saan napunta, basta
Eh!
Ang sarap na, mura pa.
gala ng gala.
Eh! Nakakautang pa. Eh! <laughs>
Hey!
Brother, anong pangalan mo?
Pizzang Gala!
Ay, Molina.
Ay, Molina.
Buhay!
Ikaw, brother.
Chris Lagumbay, eh!
Jan Bornok!
Kayo, madami.
Eh!
Ayun, yung asawa ng suki ko matagal na.
Eh! Kabatuan Eh!
Ayun!
<laughs>
Matagal na suki yan. Masarap na, nakakautang pa.
Nakakautang. Eh!
Wala, tulong din.
Ano pangalan mo, suki?
<laughs> Kabatuan dog!
Kilala ka pala niya eh. Oh, Kabatuando yan.
Ah, nakarecord na rito. Isa-shoutout ko kayo pag nag-vlog
Eh!
Oh, shout out mo lang
ulit ako.
Regular yan.
kami.
Ay! Uy, bakit ako yung sinama sa utang? <laughs>
Regular ka daw niya eh.
Wala.
Regular niya.
Hindi, wala utang, wala utang, utang, 20. Hindi ako 20.
Eh!
Ang sarap ya, panalo.
Eh! Eh!
Ang sarap ng Pizzang Gala. Bilhin nyo na mga tol.
Panalo, sir.
Masarap na, nakakautang ka pa.
Eh!
Yay!
<laughs>
Mura pa.
Mura pa, nakakautang pa. Eh! <laughs>
Sarap eh.
Oh.
Ang sarap!
Ah.
Baka meron kayong gustong i-shoutout dyan, mga tropa nyo.
Shoutout sa lahat ng mga mangungutang dyan. Pizzang Gala, pangungutang na kayo.
Yan.
Shout out sa mga taga-Panganiban. Kung sino napanood nito, mura na, makakautang ka pa.
Ayan.
Eh! <laughs> Uy, Russell.
Eh, brother, baka may gusto kayo shoutout din.
Kasi pare.
Ay, shoutout mo si Mrs.
Kuya Ay.
Mangungutang yan, no?
Kuya Ay, Kuya Ay, shout out daw, Kuya
Pizza.
Shoutout kay Takbol.
Ay.
Saan ka na? Tangina mo.
<laughs>
Sak mo, wala na, umuwi na.
<laughs>
Takmol. Asa yung takmol? <laughs>
Umuwi na.
Umuwi na yung Takbol eh.
Tapang ko lang yung buto.
Thank you, kuya.
Thank you. Thank you. Sarap ng pizza mo, kuya.
Salamat sa pizza mo, kuya. Masarap na, nakakautang pa.
Kuya, sarap ng pizza mo.
Pizzang Gala. Masarap na, nakakautang ka pa.
Hey!
<laughs>
<laughs>
Kuya, maraming viewers yan. Tsaka may ads yan, may ads.
Eh.
Stop, stop! Stop na pizza.
Dahil masarap yung pizza mo, kuya. Maraming tutulong sa atin, mga tropa.
Stop na pizza. Hey!
Kaya isang tagay para kay Lagumbay.
Yeah.
Mga hanggang dito lang mga Pizzang Gala yung maikling vlog ko dito sa may ano,
Tanggal na, ang sarap ng pizza. Eh!
sa Biglang Awa.
Sarap! Sarap ng pizza.
Bye-bye na and peace out. God bless. Sana huwag kayong magsasawa sa mga ginagawa kong vlog mga Pizzang Gala.
Huwag kayong magsawang sumuporta sa Pizzang Gala.
Eh, sarap.
Mabait na, makakautang ka pa.
Eh! <laughs> Makakautang ka pa.
Suportahan nyo si Kuya, mga tol.
Eh!
Suporta kay Kuya, mga tol. Huwag nyo pababayaan si Kuya. Please, subscribe and share.
Yes! Sarap ng pizza ni Kuya!
Thank you, mga tol.
At pakipindot na rin yung maliit na bell para lagi kayo updated sa mga susunod kong vlog.
Kahit utang! Yeah!
Tol, subscribe nyo si Kuya.
Eh! Subscribe and share na kayo kay Kuya!
May libre kayong pizza.
Sarap ng pizza ni Kuya!
Kahit saan kayo mapunta, pag makita nyo si Pizzang Gala, subscribe nyo lang and share.
Eh! Eh! Sarap ng pizza ni Kuya!
Libre kayo, kahit ilan.
Eh! <laughs>
Oh, libre nga lang to ni Kuya, oh.
Sarap!
Pang-apat na to.
Sarap! Sarap! Sarap pizza ni Kuya.
Sarap, mga tol, sarap.
Sarap!
Wala bang pang-lima dyan?
Sarap na! Eh! Sarap!
Bye-bye na and peace out. God bless. Love check.
Shout out!
Love check.